Yes, yo mga kachoko, welcome back sa panibago nating video. Sa araw nga na ito ay papalitan na ng kadena si Mucho kasi nga after ko mag Manila to Bohol ride at Bohol to Cebu ride, Cebu to Manila ride, ay naramdaman ko na na maingay na ang kadena ni Mucho. Kaya agad ako nag-inquire sa Carscoot Makati kung meron silang stock. Ang Carscoot ay matatagpuan lang dito sa may Buendia, southbound, along Osmeña Highway. Pagdating ko nga ay marami na nakapila mga big bike din dito kasi kahit anong brand ng big bike ay kayang-kaya nilang ayusin dito. First time ko nga makakita ng Aprilia na big bike, RSV4 pa. Grabe ang pogi. At isa pa, itong nakasalang na Africa Twin na nagpaayos ng center stand. Grabe ang laki. Pang 6-footer talaga na halos kasing tangkad ko na. Pagpasok ko nga sa loob, ang daming sticker ng mga vlogger na nakadikit dito. Malas lang at wala akong dalang sticker kaya di ako nakapagdikit. Di lang pala ang pagsiservice ng big bike ang Carscoot Makati. Meron din silang tinitindang mga helmets, mga gears, at iba pang gamit sa pagmumotor. Kaya kung naghahanap ka ng mga gamit na pangmotor at magpaservice ka ng motor, pwede mong dalhin ang motor mo dito. Maya-maya pa ay sinasalang na si Mucho at sinimulan ng baklasin ang kadena. At yun, kaya pala maingay na kasi may tama na yung sprocket niya. Kaya payo ng mekaniko, kailangan ng palitan lahat, sprocket at kadena. Kaya buti na lang at meron silang stock dito. Pinili ko na ang pinakamaganda at matibay, ang gold chain, para iwas na rin kalawang. Habang ginagawa si Mucho, tinitingnan ko talaga yung mga big bike na nandito ngayon. Itong Africa Twin yung pinakagusto ko, kaso nga lang, di bagay sa height ko, <laughs> sa sobrang laki niya. Pero si Jet Li, kayang-kaya niya. Meron din ditong Suzuki V-Strom na pang-adventure din. Itong Triumph Trident, ang ganda rin at bagay sa height ko. Kaso nga lang, wala tayong pera. Maya-maya lang ay kinabit na pala yung bagong kadena ni Mucho at sprocket. Ay grabe, bagay na bagay kay Mucho talaga. Di na ako mag-aalala na baka maputol o tumalo ng kadena pag winaswas ko na naman si Mucho. <laughs> Pagkatapos nga ay tinesting na ng mekaniko at may mga bata pa nga na nag-request ng bomba.
Ganda na tingnan, kulay gold.
Kasi nga naman, pag narinig mo si Mucho ay grabe yung lakas ng tunog nito. Pero mas halimaw ang tunog ng Aprilia RSV4 na nakita ko dito, parang galit na tigre. Grabe ang tunog talaga, napaka-solid. Sabi ng mekaniko ay okay na raw si Mucho, kaya pwede na ako magbayad. Ito yung total na binayaran ko mga kachoko, 14,600. Aray ko po, butas na naman ang bulsa. Sa kadena pa lang. Pero shout out sa lahat ng staff dito sa Carscoot Makati na napaka-accommodating talaga at mabait sa client nila. After mabutas ang bulsa ko ay kinakabahan na naman ako na mapanood ni Mrs. ang vlog na to. Kasi nga, ang paalam ko lang sa kanya, 6,000 lang ang kadena na bibilhin ko. Huh, huy. <laughs> Kaya tara, Mucho, uwi na tayo. Yari tayo.